Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko.
Renzo, wag mong sabihin yung
Nakaiyak, gago.
Ayun.
monitor mo, ah.
Grabe. Naluluha ka na agad, Renzo?
Naluluha, naluha, naluluha ako.
Gago nilipat. Tawag dito.
Na huwag nang mag-alala at okey lang ako.
Hmm, okey lang, ano yan Renzo.
Ah.
Renzo, tumulo agad luha mo?
Sabi nga ng iba
Mm.
na wala mo siya,
<coughs>
Ayun, naubo pa, oh.
hayaan hayaan mo.
Umiyak si Renzo, Jerv.
Ayun, naubo pa nga eh.
Hayaan mo na mamaalam.
Ayun na nga, tangina namaalam na.
Tigil mo na Jerv, umiyak si Renzo.
Hayaan mo na lumisan.
Ayaw itigil.
Ay, putang ina mo, ginagawa mo.
Oh.
Tama na, Jerv.
Kaya't humihiling ako kay Bathala.
Naiyak na ako, Jerv.
Nasasaktan si Renzo, Jerv.
Sana'y hindi na siya luluha pa.
Yeah.
Yun, 'no.
Sana ay hindi na siya mag-iisa.
Uy. Uy, di pa nadidistract o may nandidistract, pero kayang-kaya niya pa rin dalhin.
Sana lang ingatan mo siya.
Oh, yun na nga, iningatan na nga ng iba.
Binalewala niya ako kahit sa'yo.
Gago Renzo, tama na Renzo.
Ayun, oh. Kawawa naman.
Wala na ng saysay ang pagmamahal.
Umiyak ka rin Jerv? Gago 'wag.
Kay tagal ko ring binubuo. Na kay tagal ko ring hindi sinubo.
Ano sinubo?
Sinubo.
Ano sinubo?
Gago ka.
Ano?
Binasa ko lang yun nandito eh.
Ano sinubo?
Sinubo.
Ano sinubo?
Sinubo nakalagay eh.
Ano yung sinubo, gago ka.
Gago, sinubo nakalagay eh.
Sinubo mo.
Gago, puta. Ano ba dapat? Gago, putek. Sinubo nakalagay, bobo ka ba?
Sinuko yun, sinuko.
Ah, sinuko?
Ba't mo sinubo, gago?
Ah. Putang ina mo, Renzo. Bobo ka. Mali ito yung lyrics nito. Random ano kasi ito eh.
Gago.
Tang ina mo ang random nun, gago. May na-miss ka.
Sinubo ang puta. Oo nga.
May na-miss ka isubo, kaya mo nasabi yun.
<chuckles>
Gara mo diyan.
Pangit mo ba ni Renzo? Ina mo.
Ina mo. Di ba ganun, nag-freestyle ka din pala? Nag-freestyle ka din ng lyrics, no?
Ah.
Wala na, wala na akong maisip na kanta eh.
Na kay tagal ko ring hindi sinubo.
Ano sinubo?
Sinubo.
Na kay tagal ko ring hindi sinubo. Na kay tagal ko ring hindi sinubo. Na kay tagal ko ring hindi sinubo. Na kay tagal ko ring hindi sinubo. Na kay tagal ko ring hindi sinubo. Na kay tagal ko ring hindi sinubo. Na kay tagal ko ring hindi sinubo.
Ano sinubo?
Sinubo.
Ano sinubo?
Gago ka.
Ano?
Yung binasa ko lang yun nandito eh.
Ina mo.
I'm spending on. Gago ko pala, nagpa-practice nga ako para bukas eh. This time, oh no. Met you at the shop, sun was getting up, I'm lonely. <laughs> See. Never would have thought you'd be the one I gotta hold me. But that's the way it goes. I'm reaching Nirvana, by sweet Rwanda. High school was never for me. Ba't nandito ka, Kiki?
Bakit?
Ever so long time. My blue jeans let you
Nagpa-practice mag-karaoke.
Oo nga, gago, nag-aya pa yan.
Ito yung mga antay ko bukas eh.
<laughs>
So sure.
Anong bukas, gago, sa isang araw pa?
Isang araw mo pala, spend it all. This time.
Don't even know me. You don't even know me. Hanging from the tree. Hanging from the tree.
The Filipino rap yun, men.
Parang biro lamang
Classic yun.
Yun oh, tang ina.
dumating ang tulad mo
Bigyan ng jacket yan!
Wiling-wili, ah, kuhang-kuha, ah.
at may isang pag-ibig na tapat at totoo ay sa'yo'y naramdaman
Dapat nakalagay yung kamay mo dun sa isang bulsa.
Ay na, five thousand na
ang tunay na pagmamahal.
Ayun, no?
Ay puta Queen na naman.
May salida pa eh.
Ibigin kita kahit sino ka man.
Wavy, wavy.
Let's go everybody!
Yeah!
Ayan, may pag ganun.
Yeah.
Yan, tama yan.
Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang nagbibigay ng saya at tamis ang lambing sa buhay ko.
Ay putang ina.
Wow, wow.
Ayun, no?
Wow!
Ay, pag ganun.
Ikaw na nga
Yun.
Ang hirap nun.
ang bawat panaginip ko.
Kinikilabutan ako, tangina, ganda.
Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng
Binabatrento.
Mm.
mga pangarap ko.
Goosebumps.
Ayun, no? Mapraproud yung back pre niyan.
Parang natatawa si Jerv, ba't parang natatawa si Jerv?
Ikaw na nga ito.
Oo, siyempre.
Na, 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 na.
Instrumental, ginagawa niya eh.
Let's go!
Ayun, no?
Anong nangyari, taon ang binilang, kajamming kumpare, napangiti sa'yo naalala mo
Hmm.
Oh, oh.
sana, kakamiss lang kasi mapigil ang mga ngiti ko na kapag naalala mga bagay na to. Kaya sarap at katamis ng pagdaan, kakamiss lang kasi sa tagal ng panahon.
Pwede ka sa FlipTop, Jerv. Putang falsetto yun.
Kamusta ka na ba? Kamusta na ba siya? Ano ba ang lagay ng ibang tropa ngayon?
First hand na course hand 'no?
Inuman kulitan, narutan, asaran, nagkakamiss lang. Kasi, kamusta ka na ba, Smag? Okay ka lang naman, Curse? Kamusta ka na ba, Curse? Okay ka lang ba, Smag? Salamat at nakagawa na naman tayo ng isa na naman ang kanta ng mga pagpagdamdamin ko di.
Mhm.
Bilis! Kung kaya yun.
Ayun, no? So, sobrang bilis, parang pati yung beat iniwan mo, ah.
Bilis.
Omsim, tangina iwan lahat, gagi.
<laughs>
Padilla, gago.
Parang ano eh, parang Assassin's Cross, nag-backslide all the way.
Dumirekta yung rap ni Jerv, eh.
Oo.
Ganda, sarap pagmasdan.
Sumasagad.
Sa likod ng ganang ko, nadala ng kapalaran ko. Pagkat sa mga araw sa aking pagkarasa, ang ah! <chuckles>
Oh, may paa pa eh.
Oh, ah!
Kasama ba yun, Jerv? Kasama ba yun?
Bilis kasi nito. Ama,
Kaya, kaya.
Parang si Ez Mil, ah.
ay di makalimutan.
Oo.
Ano man nangyari? Pati ito pare, ilang ulit naman na, patuloy lang sa mga pangarap natin.
Ayun, no.
Yeah.
Kahit ano pa mangyari mo, bumitaw.
Yeah.
Oh, may boom boom pow pa?
Ng panahon, kamusta ka na pare, kamusta na ba siya?
Ano nito, boom boom pow na.
Ano ba ang lagay ng ibang tropa ngayon? May kanya-kanyang buhay na, sana palagi kayong masaya.